Ayo.
Grabe ka pala.
Grabe.
Pati torsilyo, dala.
<coughs> Sarap.
Ala.
Grabe kalalapad.
Oh, kuya, sana kalalapad oh.
Marami ang ganyan. Oh. Grabe.
Hindi ko lang nakahuli ka na. Ng piraso. Kidyo laki, laki rin.
Wala na na ulitan.
Madalang. Sa akin, oh.
Madalang ka talaga yan, basta ganyan kalalaki.
Ah, grabe. Ang mga pusit. Lalaki.
Ha?
Ayo.
Lipti.
Oh, laki oh, pakol.
Grabe.
Kalawking pa.
Samang pangulam lang
Dalawang piraso.
ng mga danggit natin. Lalapad. Huli natin. Eh, partner. Eh, part. Ay,
Part. Part.
grabe, oh, pakol.
Pakul. Relax yan, part.
Pwede na.
Na yun.
Ah, samaral.
Uy, sabi. Oo.
Oh, grabe laki na talaga.
Ay, grabe.
Oh. Dapat di pala sa maral.
Okay na. May isang kilo din.
Yun ang pang-ulam.
Yan ang masarap.
Bakit ka pa na? Ilahin ko siya doon. Lak-lak pa yung ano niya. Pwersay ko. Barali-balik ko.